In-invite ni B M C itong si Secretary Kim ng isang dinner date. Na kaagad rin namang pumayag dahil nga sa hindi naman maipagkaila kay Secretary Kim na may pagtingin na rin siya or may gusto rin ito kay Brandon. Samantala na makarating na nga ito sa kanyang uh, apartment, dito kaagad itong namili ng dress na kanyang isusuot. Nagawa rin itong tumawag sa kanyang ate upang ipakita kung alin nga ba ang mas nababagay sa kanya. Na ang buong akala dito ni Secretary Kim ay si yung uh, na ang buong akala dito ni Secretary Kim, ang kanya nang kausap sa kanyang telepono ay yung kanyang kapatid na babae. Subalit hindi pala, bagkus ito ay si Brandon. Kung saan mula nga sa bahagi nito ni Brandon, nakita niya na pinapakita sa kanya ni Secretary Kim ang kanyang dress na isusuot. Samantala, napaka-faithful naman dito ni B M C or ito na nga ni Brandon dahil ng mga sandaling tinatanggal na ni Secretary Kim ang kanyang dress upang magpalit siya ng panibago, dito ay <laughs> nagugulat na gulat nga itong si B M C at uh, ang ginawa na lamang niya ay in-off yung tawag para hindi na niya makita pang naguhubad sa kanyang harapan through cellphone sa Secretary Kim. Walang kaalam-alam itong sa Secretary Kim na ang nasa kabilang linya nga ay si Brandon. Samantala, kaagad rin namang tumawag ang kapatid ni Secretary Kim at dito nga sinagot niya ito at sinabing, "Ate, ba't mo naman pinatay? May ipapakita pa ako sa iyong dress." Sinabi dito ng kapatid na, "Anong binabae, ngayon nga lang ako sa iyo tumawag." Kaya todo check itong si Secretary Kim sa kanyang call uh, history at doon na nga niya nakita na ang huli niyang kausap ay si B M C. Secretary Kim was very timid that time. Talagang hiyang-hiya siya nung kanyang makita sa kanyang call history na si B M C <laughs> ang huli niyang kausap. So ilan lamang yan ano mga kaibigan sa mga kaabang-abang na kaganapan sa episode twelve ng What's Wrong with Secretary Kim. At muli po, shoutout sa ating mga kaibigan dyan sa kasama po nating tumututok sa talaga namang number one na teleserye. Christian Orsoa, Pagyo Roberto, Andenho Brazil Vlogs, Jovita Banyaga, Jaume Torres, Neng Pelayo Mahusay, Richelle Garcia, Sylvia Paraiso, Neng Brubante, Maria Sally Lagraman, Virginia Bangiran, Maria Teresa Ruiz, Jacqueline Matsuda, Marites Garcia, Mercy Bolanos, Updates, Gloria Catalazan, Christine Dean Williams, Jacinta Sabado, Mariam Lagar, Mercy Bolanos, Mary Ann Kamit, Leah Shavers, Elizabeth Mendoza, Tita Cruz, Flora Perez, Inday, Dailin Cares at kay Ma'am Hermenia Velasco. Muli po, maraming maraming salamat at kita-kits po tayo sa episode twelve ng What's Wrong with Secretary Kim.